Ayan guys, sinasander na ni Bayaw yung taas na ito. Pinariority na namin talaga yung taas.
Alright guys, si Brad oh. Alright. <laughs> Pausok. Yan ang gagawin natin ngayon.
Tapos ayan na nga, ako yung magmamasilya dyan sa baba. Tapos si Bayaw magsasander sa taas para mapinturahan na kaagad.
Basic.
At nandito pala tayo sa Pagsinag East.
Sinaya. Kuya.
Kape mo kuya?
Guys, good morning.
Kape mo?
Morning kuya. Oh, kape mo kuya. Hindi, joke lang. <laughs> Totoo kayo ngayon sa Pagsinag. Ayan. Si Brad oh. Ayan, videohan natin. Kuya, sama ka sa vlog kuya. Ayan na. Alright. Tapos dito sa baba guys. Ayan. Ay guys, good morning. Si Bayaw.
Alright. Last day.
Last day na. Dito tayo ngayon sa Pagsinag. Si Kuya. Oh. Ayun. Tara. Lihan na lang tayo. Si nanay. Itong gamitin natin ito. Yan. Tapos sander. Ingko lang sa kalam. Oh. Meron pa isa doon.
Per, unahin mo yung bibilhin kasi ang canvas, saan ko naman gamitin niya ni Joel?
Ito na lang. Yan, lihaan natin yan. Lahat.
Pero,
Tapos na sa taas guys. Whitewash. Silipin natin sa taas. Oh, ito lang. Yung mga gamit na.
napa di ay?
So, yun lang. Mamaya ulit.
Mo lagi napa di ay? Ndo, das mo na naman.
Pasok ka, Roberto. Pasok ka. Okay guys, nagliha na tayo. Yan si Brad. Alright. <laughs> Oh. Libre pulbo. Ayan o. Gamitan natin ang ito, ang malupitan.
Ayan, vlog mo si Roberto.
Oh, yan.
Roberto!
Alright.
Ano Roberto?
Sample, sample.
Roberto!
Alright. Ayun o. Roberto.
Ang si Roberto. Finish na. Malinis na. Eh, parang Romar. Ito, shout out. <laughs> May dumayo. <laughs> Ayan na. Alright.
Si Kuya, ilan Pro Max yan, oh?
Ah, oh. Ano yan? <laughs>
Sana all may 11 Pro Max.
Ah, Brad.
Aray.
Oh, finish na.
Magkano bili mo dyan, Kuya?
Ha?
Ulitin mo naka-video ko. Naka-video. <laughs> Nagtatanong ako ng presyo eh.
<laughs> Ayan na guys, finish na. Ah, kita. Ganda yung ano, no? Nagre-reflect.
Yung?
Ganda na
Nag-click yung puti?
Oo.
O, may iba naman talaga ang siling kasi dito sa dingding.
Alright.